Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome sa Philippine Showbiz Updates at ngayong gabi, hatid namin ang pinakabagong balita mula sa mundo ng Philippine Showbiz. Ang ating pangunahing balita ngayong gabi ay tungkol sa muling pagtatambal nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa kanilang bagong pelikula na Hello, Love Again. Ang inaabangang proyekto na ito ay naging usap-usapan at narito ang mga detalye. Unang nagtambal sina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa pelikulang Hello, Love, Goodbye noong 2019. Ang kanilang chemistry sa on-screen ay lubos na kinagiliwan ng mga manonood at ang pelikula ay nagtagumpay sa takilya. Ngayon, sila ay muling magsasama para sa sequel na Hello, Love Again na pinakahihintay ng kanilang mga tagahanga sa buong mundo. Ang Hello, Love Again ay kinunan sa mga magagandang lugar sa North America at Europe. Ang mga nakamamanghang tanawin at kilalang mga landmarks ay nagbibigay ng dagdag na ganda sa pelikula na siguradong magugustuhan ng mga manonood. Nagbahagi rin sina Kathryn at Alden ng mga behind-the-scenes na larawan at video sa social media na nagpapakita ng kanilang masipag na pagtatrabaho kasama ang buong cast at crew. Sa isang media event kamakailan, nagpasalamat si Alden Richards sa pagkakataong muling makatrabaho si Kathryn. "Maraming salamat sa paghawak sa kamay ko in this project," sabi niya, na nagpapahayag ng kanyang pasasalamat kay Kathryn para sa patuloy na tiwala at suporta. Inamin din ni Alden ang mga hamon na kanilang hinarap sa paggawa, lalo na sa kanilang pag-shoot sa Canada, ngunit pinuri ang pagkakaisa ng buong team. Ikinatuwa rin ni Kathryn Bernardo ang muling pagtatambal nila ni Alden, na sinabing ito ay nagbigay daan upang mas lalong maging malapit sila bilang magkaibigan at kasamahan sa trabaho. "We've become more comfortable with each other, and that has translated into more effective acting," aniya. Binigyang diin din ni Kathryn ang kahalagahan ng kanilang off-screen bond na nakatulong upang magbigay ng mas malalim na pagganap sa kanilang mga karakter. Ang balita ng muling pagtatambal nina Kathryn at Alden ay nagdulot ng matinding kasiyahan sa kanilang mga tagahanga. Bumaha ang mga mensahe ng suporta at pananabik sa social media na pinapakita ang kanilang pag-aabang sa pagpapalabas ng Hello, Love Again. Marami ang nagbahagi ng kanilang paboritong mga eksena mula sa unang pelikula at naghayag ng kanilang mga inaasahan para sa sequel. Ang tagumpay ng Hello, Love Again ay inaasahang magkakaroon ng malaking epekto sa industriya ng pelikulang Pilipino. Sa North American theatrical release nito na nakatakda sa Nobyembre 15, layunin ng pelikula na abutin ang mas malawak na madla at ipakita ang talento ng mga Pilipinong aktor sa buong mundo. Pinuri ng mga insider ng industriya ang proyekto para sa ambisyosong saklaw at dedikasyon ng mga bituin nito.
Habang papalapit ang petsa ng pagpapalabas, patuloy na nagtatrabaho ng masigasig sina Kathryn Bernardo at Alden Richards upang bigyang buhay ang kanilang mga karakter. Ang pananabik ay patuloy na lumalaki at sabik na ang mga tagahanga na muling masaksihan ang magic ng love story nina Joy at Ethan. Sa pagtatapos, ang muling pagtatambal nina Kathryn Bernardo at Alden Richards sa Hello, Love, Again ay patunay ng kanilang patuloy na kasikatan at ang lakas ng kanilang chemistry sa screen. Habang sila ay patuloy sa bagong kabanatang ito, ang mundo ay nag-aabang, handang magpaakit sa kanilang nakakabilib na pagganap. Iyan ang lahat para sa Balitang Showbiz ngayong gabi. Salamat sa inyong pagtutok. At abangan ang iba pang mga updates mula sa mundo ng Philippine entertainment. Please subscribe.